So, bakit pa po tayo babayad kung pwede naman po libre? Bakit pa po tayo gagastos? Ay, paano po natin marireach ang, or paano po natin mabilis marireach ang four thousand watch hour na nire-record ni YouTube para po sa ating monetization ng ating YouTube channel? Hindi nyo po ay may dalawa po tayo. Yung ang una po ay, or yung isa po ay one thousand subscriber and subscribers. <laughs> Ayan. And yung po four thousand watch hours para po madali tayong ma-monetize. Ayan. So, meron pa pong bukod doon, meron pa pong requirements sa YouTube na kailangan po natin sundin. So, dito muna po tayo sa four thousand watch hour na kailangan po natin ma-reach. Ayan. Kung gusto po natin mapabilis. Ayan. So, dito po ay meron po tayong uh, cellphone. Kahit po, habang hindi pa po tayo monetize, pwede po tayo gumamit ng ilang gadgets like cellphone, laptop, and P C. Ayan, pwede po natin silang gamitin kahit ilan yan. Basta po wala po silang um, account. Basta po wala silang Google account, walang YouTube account, basta wala po silang account. Ayan. So, ipapanood, gagawa po tayo ng mga video or magla-live po tayo. Ah, uh, yun po yung tinatawag na live stream silent. So, ayan, kailangan po natin mag-live. Pwede po siya ng five to eight hours. Magla-live po tayo sa ating YouTube channel. Once po na tayo naka one thousand, uh, one thousand subscriber na, allowed na po tayo na, uh, matik na po yun na allowed na po tayo na mag-live stream sa ating YouTube channel. So, ang gagawin po natin, magla-live po tayo. At ano po ating ginagawa? Yung po yung tinatawag na silent live stream or L L S L S. Ayun. Silent live stream. Pwede po tayo mag-live ng limang oras hanggang walong oras. So, ang gagawin po natin, yung po ating mga gadgets na wala pong account. Ayan. Eh, ipapanood po natin sila. Pwede po sabay-sabay kahit ilan. Basta walang account at hindi pa po tayo monetize. Ayan. Yan po ay nire-record ko lang po or uh, binibigay ko lang po yung tip na ito para po sa mga hindi pa po monetize na mga YouTube channel at na bago nagsisimula ng mga content creator. Ayan. So, gawin po natin ay magla-live stream po tayo. Pwede pong nanonood, natutuwa. Kaya po natutulog tayo, ipanood po natin yung ano, at nakatutok lang po.
Halimbawa sa wall natin o sa mga pader o sa mga katulad po nito, ayan. Mga ganyan, mga ganyan background, pwede po, basta po naka-live stream. Silent live stream. At tapos, hanggang sa madali po natin siyang ma- ma-achieve yung ating four thousand watch hour. Gawin po natin yun. Kasi yung iba po ay bumabayad pa para lang po ma-achieve nila yung kanilang four thousand watch hour. So, bakit pa po tayo babayad? Kung pwede naman po libre. Bakit pa po tayo gagastos? Lalo sa katulad po natin ng mga baguhan o mga small content creator o mga small YouTuber. Siyempre, wala pa po tayong budget para doon. So, gawin po natin yun. Sundin niyo lang po yung aking tip at madali niyo pong ma-reach sa inyong four thousand watch hour. Kahit ilan pa pong gadgets yan, basta po wala siyang any account na nakalagay sa inyong mga gadgets. Ito pa niyo po sa inyong mga silent live stream at ginagarantiya ko po sa inyo, madali niyo po ma-reach sa inyong four thousand watch hour. Ayan. So, may nagturo lang din po sa akin yan. Actually, malaki po yung utang na po sa kanya kasi po ay itinuro po sa kanya yung technique na yan na hindi ko po alam nung una. So, ayan. And then, may nag-alok din po sa akin na, yun nga po, babayad ako para daw po madali kong ma-reach yung aking four thousand watch hour, which is, kakunti naman na po yung kulang sa aking watch hour. So, napaisip din po ako na, buti na lang po, anong is nagsuggest po yung na kailangan ko pong bumayad para po ma-reach ko yung four thousand watch hour ko o yung kulang po sa aking four thousand na watch hour. Bali, kakunti lang lang po yung kulang na yun that time eh. Then, ne, kinabukasan, nakausap ko po, nakausap ko po yung isa pong malapit sa akin na vlogger. So, tinuruan niya po ako kung paano ko po marireach yung kulang ko po sa aking watch hour na hindi gumagastos, na hindi naglalabas ng any amount. So, ayan po. So, thank you so much sa iyo. And thank you, thank you so much din sa iyo na hindi mo ka na bumayad. Ano, and thank you so much din sa nagturo sa akin na hindi ko na kinakailangang maglabas ng any amount. Sariling sikap lang ay ma-, uh, ma-achieve ko na yung aking watch hour na kulang para ma-monetize na ako sa aking YouTube channel. So, ayun po, mga ilang weeks ko lang po siyang ginawa. Sa totoo lang, ilang weeks ko lang po yung ginawa yung step na yun, na yung technique na yun, at na-monetize po agad tayo. Ayan. So, thank you so much po sa inyong pakikinig at panonood ng aking mga vlog. So, more tips pa po para po sa inyo aking mga kaibigan, mga subscriber. Ayan. Thank you so much po. Bye! Once again, see you po on my next vlog. Thank you po.
Uh, halimbawa, katulad nyo po ay mamonetize, or katulad po namin, or katulad ko po ay madali nyo pong ma-reach sa inyong watch hour at madali din po kayong ma-monetize. So, ayun lang po. Thank you. Bye!